Ano to? Giniling na naman? Ano to, pangat? Ulam kahapon? Pati ngayon, tas bukas? Wala na bang iba? Sabagay, ilang araw na rin naman. Aalis ka na. Madami na akong makakain. Iba't ibang ulam. Meron pa mga damit, tsaka bagong sapatos. Kaya ko nang tiisin yan.
Anak, kumain ka na, anak ko.
Huwag mo nga ako matawag-tawag na anak. Hindi mo ako anak.
Alam mo, Jalisha, ikaw lang naman hindi tumuturing sa akin na ina eh. Ano bang gusto mong gawin ko para itrato mo ko na maayos?
Ilang araw na lang naman eh. Isa, dalawa, lima. Tignan natin kung hindi si Tita Julie yung ulit magiging nanay ko.
Alam mo, Jalisha, bakit ba pinagtutulakan mo kong umalis? Bakit ba ito yung gusto mo? Eh, pinipilit ko naman magpakaina sa'yo eh. Bakit ba gustong-gusto mong paalisin? Palayo sa'yo?
Huwag mo na itanong yan. Alam mo naman yung sagot, di ba?
Ba't ba hindi mo umatratong tama? Kahit bilang ina mo na lang.
Pwede ba? Simula nung umalis ka, wala na akong ina.
Alam mo, bastos ka talaga eh, no? Bakit? Ano bang kulang sa lahat ng binigay ko sa'yo? Sa lahat ng sakripisyo ko, nakita mo ba? Hindi ako ina? Ano lahat ng pinadala ko sa'yo? Nakalimutan mo na? Yung pag-aaral mo. Sa akin galing yan ah. Pagod ko yan. Ilang taon ako nagtiis.
Lalayas na ako dito. Alam mo, hindi ko na matiis na kasama ka.
Sige, lumayas ka. Saan mo tingin kang pupunta, ha? Sige, saan ka pupunta? Sa boyfriend mo? Sisirain mo yung buhay mo? Tingnan natin kung hindi pag nagkaanak ka, eh malaman mo kung anong hirap ng buhay ng pinagdadaanan ko para buhayin ka.
Kapag nagkaanak ako, sisiguraduhin ko na isasama ko siya sa hirap at ginhawa. Hindi ko siya ipagpapalit sa pera!
Alam mo, Jalisha, napakawalang hiya mo. Bakit? Lahat ba na binigay ko sa'yo, hindi ko pinagtiisan? Baka akala mo, nagpapakasarap ako sa ibang bansa. Nakahiga ka sa komportableng kama, samantalang ako nakahiga sa lamig. Sa sahig na napakalamig, walang unan, walang kumot. Yung mga pagkain na kinakain mo, mga kape mo, sigarilyo mo, alak mo. Bakit?
Akala mo ba wala akong pagkain hindi tiniis kainin para ibigay yun sa'yo, padala sa'yo yun?
Hindi ko hiniling lahat-lahat ng binigay mo sa akin. Ikaw ang may gusto nun, hindi ako!
Alam mo, kung uulitin lang na ipanganak ka sa mundo, pipiliin kong hindi kita panganak para di mo malaman yung hirap ng buhay natin dito sa mundo. Mas maigi hindi ka pinanganak eh. Alam mo bakit? Para hindi mo pagdaanan kung anong hirap na pinagdadaanan ko. Alam mo, lahat yung ginawa ko, lahat ng sakripisyo ginawa ko para sa'yo. Pero hindi mo nakikita. Nag-ibang bansa ako dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Alam mo ba? Marami akong sakripisyo. Maraming araw na gusto ko ako yung kasama mo. Pero paano ko ito bibigyan ng magandang bukas? Paano ko magkakaroon ng magandang gamit? Hindi mo yan makukuha pag kasama mo ko. Pinili kong lumayo. Alam mo, Jalisha, kung ayaw mo sa akin, mas ayoko din sa'yo! Alam mo, kung di mo ko kayang irespeto bilang ina mo, sana irespeto mo ko bilang tao.